Hello? Sino po sila? Pwede ko po bang malaman yung pangalan nyo? Ay nako, tigilan mo ako sa ka-hello-hello mo dyan ha. Magbayad ka na ng utang mo. Pinahiram ka namin ng maayos ha. Nung ibigay namin sa'yo ng pera, ang bilis. Pero kapag ikaw yung sinisingil namin, ang tagal-tagal mong magbayad. Magbayad ka na ng utang mo. Kung hindi, pasensyahan na lang tayo. Kasi ang mga kaibigan mo ang sisingilin ko. Alam ko naman yung Facebook mo eh. So, i-add ko lahat ng mga friend mo at sila na lang yung sisingilin. At yung mga nilagay mo na personal references, maghanda ka na kasi kung hindi ka magbayad ng utang mo, sila na lang yung sisingilin ko. Hala, di ba ngayon pa lang po yung due date ko? Eh di ba hanggang eleven p m ngayon? So okay lang ba mga five p m ko babayaran? Kasi ngayon pa lang kasi papasok yung sahod namin pero ngayong oras wala pa. Pero sure naman na yon, kung hindi naman papasok yung sahod ko, ay manghihiram ako sa kasamahan ko para mabayaran. Di ba two thousand lang po yon? Hindi pwede na ikaw ang nasusunod next. Kailangan magbayad ka ng one o'clock. At kung hindi man, kahit three o'clock man lang, kailangan mong bayaran yung utang mo. At intindihin mo din naman yung kalagayan namin. Kami yung nagpautang. Hindi pwede na ikaw yung masusunod. Kami ang agrabyado dito. Kaya kailangan mong magbayad ng utang mo. Kasi, uulitin ko lang ha, kung hindi ka makapagbayad ngayon, ay pasensyahan na lang tayo. Lahat ng mga kaibigan mo sa Facebook ay sisingilin na lang din namin. At yung mga nilagay mo na personal references, sisingilin din namin. Kung hindi ka magbabayad ng one o'clock or three o'clock P M ngayong araw, hindi pwede na paabutin mo pa ng five P M. Ha? Ganun po ba talaga yon? Well, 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 well. Ganyan na nga mga beshies maningil yung ibang mga loan shark na makikita natin sa Google Play Store at sa App Store. At meron pa nga ako nakita sa Facebook mga beshies na nag-post nito na ito daw yung natanggap niya na text galing sa isang loan shark or galing sa isang maniningil or collector ng isang loan app nga. Barangay Settlement Notice. Good day, Mister and Missus Blanc. We have already received your account from the investigation department and you are reported that your loan remains unsettled. We would like to inform you that we will be contacting the good office of Barangay Blanc with the cooperation of Honorable Chairman Blanc. Kindly coordinate with our company to solve this issue. We will be conducting field visitation and barangay settlement once your demand letter has been processed. Thank you, Legal Department. Sa mga message na ganito or sa pananakot ng iba't ibang mga loan shark sa atin, dapat ka bang matakot? So, itong mga message na ganito, mga beshies, ay wala namang katotohanan. Unang-una, bakit ko sinabi na walang katotohanan? Kasi itong mga loan shark ay marami yung mga nilalabag nila, like yung sa Securities and Exchange Commission. Hindi naman sila sumusunod doon sa interest and processing fees na pinapatupad ng Securities and Exchange Commission. At ang pangalawa, yung privacy natin. Kasi di ba mga beshies, kapag hindi tayo nakabayad ng ating utang or kapag nag-post due yung utang natin kahit isang araw lang, ay talagang tinatadtad ka ng iba't ibang mga message, kung ano-anong harassment yung mini-message nila sa'yo or sinasabi nila sa'yo. At maging sa tawag nga talaga ay kung ano-ano yung mga pinagsasabi nila na tatakutin ka. At yung mga iba ay totoo nga daw na merong gumawa ng G C talaga at pinag-a-add yung friend ng uh, borrower, and then doon sa G C na yan, sinisingil si borrower. So labag po yan kasi hindi mo pwedeng i-disclose sa kahit sino na may utang si borrower. Kaya huwag kayong matakot sa mga ganito kasi wala namang katotohanan yan. Kasi nga takot yung company ng ibang mga loan shark na pumunta sa barangay or pumunta sa police station or sa mayor daw, sa office ni mayor. Wala po itong katotohanan mga beshies. At kung sakali man na gagawin nila, edi mas better, diba, na doon kayo sa barangay para at least may proof talaga na nakabayad ka and kita din natin kung sino nga ba yung mga nanghaharas sa atin. Pero for sure talaga na hindi nila gagawin yon na puntahan ka sa barangay or kung saan-saan man nila gusto, sa office ni mayor or police station para singilin ka lang or para isettle mo daw yung utang mo. Hindi nila magagawa yun kasi sila mismo ay takot sila dahil nga marami silang nilabag. Kaya huwag kayong sobrang matakot sa mga ganitong eme-eme ng ibang mga collector. Hindi ko naman sinasabi na hindi tayo magbayad ng ating utang kasi syempre kinuha din naman natin yon. Kagustuhan din naman talaga natin na umutang sa loan app na yan kahit marami tayong nababasa na reviews na hindi maganda or yung napapanood na reviews ng iba't ibang mga nagvo-vlog na hindi maganda yung loan app na yan, minsan sinusubukan pa rin natin dahil nga sa pangangailangan. Kailangan din talaga natin bayaran yung ating utang. Kaya lang kasi minsan nakakainis lang or, or mawalan ka ng gana na bayaran yung loan shark na yan, yung inutang mo sa isang loan app, kung ganito yung klaseng tao or klaseng paniningil ang gagawin nila na kahit nakikiusap ka or minsan nga kahit ngayon pa lang yung due date mo ay kung ano-ano na yung mga natatanggap natin or natatanggap mo na message galing nga sa collector nila, which is hindi naman talaga maganda. Kaya
Instead na isipin ni borrower na, sige, bayaran ko to, ay nawawala na ng gana kung inunahan na ng collector ng mga message na hindi maganda. At uh, minsan, nag-past due lang yung account mo ng isang araw at nakiusap ka naman, in-inform mo naman yung tumawag sa'yo na bayaran mo naman talaga, kaya lang nagkataon talaga na late yung pera mo na dumating. Pero hindi pa rin sila mapakiusapan at kung ano-ano pa yung pananakot na sinabi sa'yo, or minsan ginagawa talaga nila yung ipopost ka sa social media or gumawa ng G C, then inad yung mga friend and doon sila maningil. So, hindi maganda yung ganun. Kaya, yun, sa mga nagtatanong sa akin, mga humihingi, ano na yung dapat nilang gawin, ay abay mag-relax ka lang, <laughs> charot. So, relax lang, hindi naman totoo yung sinasabi ng mga ibang mga loan shark. Minsan, makakarinig talaga tayo ng hindi maganda, eh ginusto din naman talaga natin kasi na umutang. No, pakinggan na lang natin sa isang tainga, tapos labas natin sa isang tainga natin para hindi tayo masyadong madepress. At please lang, huwag kayong magpakadepress sa mga ganitong uh, klaseng paniningil ng mga loan shark or ng mga collector ng mga loan app na ito. Pwede niyong pakiusapan sila, pero kung hindi sila makinig, eh, abay <laughs> option nyo na kung magbayad kayo o hindi. Ayan, so hindi ko naman talaga sinasabi na hindi tayo magbayad. Kailangan bayaran din natin. Kaya lang kasi nakakawalang gana kung ganito yung mga message na matatanggap mo. Kahit na ngayon pa lang yung due date mo, tas kung ano-ano na yung sinabi sa'yo. So, ayan lang, para lang mapagaan natin yung mga loob ng ibang borrower na pinapahiya or kung ano-anong sinasabi ng iba't ibang mga collector ng mga loan shark. Okay? So anyway guys, thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button. Sana i-like nyo din yung ating video at huwag nyo kalimutan na i-share. Thank you at see you on my next video. Bye-bye!
Subscribe na para makasali sa pa-GCash at cellphone giveaways na mai-announce every twenty-fifth of the month. Mechanics. one. Find the three words in this video. two. I-comment ang three words in order. three. Like this video, subscribe, comment, and share. If declined sa bank and other loan apps, pwede niyong subukan yung ibang options. See the links sa description at sa comment section below. Click the link and apply. Disclaimer, try or apply at your own risk.